Good afternoon guys. Muli guys, maraming maraming salamat sa mga subscriber ko po guys.
Mga Lods.
Sa pagsusubaybay sa aking mga bagong upload na dito sa YouTube guys.
Biyahe po tayo papuntang Asiana. May nadaanan po kaming sasakyan na nabangga kanina nagbangga namin ng madaling araw.
BERMSVLOG ko guys. Paki-subscribe na lang po yung mga hindi pa po nakasubscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Ngayon dadaanan natin ulit.
Guys, dito po sa amin sa lugar na to, medyo masikip ang daan po at talagang pag hindi mahaba ang pasensya mo dito sa kalsadang to, talagang magkakaroon ka ng kaalitan sa kapwa mo motorista.
Kaya mga Lods, pag sa ganitong sitwasyon, kalsadang medyo masikip, medyo tayo maging alerto. Hindi tayo dapat maging mabilis, lalo na sa ganitong sitwasyon na masikip ang kalsada at higit sa lahat yung kurbada.
Tingnan mo naman ang sitwasyon po dito sa lugar na to, dito sa aming pinagtatrabahuhan. Dito ito yung maliit ang kalsada, malalaki yung mga dumadaan na sasakyan.
Dapat tayo laging bigayan.
Ayan po, tingnan nyo po.
Halimbawa, ganito ang daan na dadaanan natin.
Maya-maya lang po at madadaanan po natin yung banggaan kanina lang ng madaling araw yan.
Sa ganitong sitwasyon kasi mga Lods,
Isang truck din at saka parehas din na ano.
sikip kasi ng daanan dito sa amin, aming pinagtatrabahuan dito sa kalsada.
Sa kurbada hindi sila nagbigayan. Kaya yun, nagbanggaan sila.
Tingnan mo naman ang sistema, Lods,
Parehas silang matigas ang ulo.
ng daan, no, napakasikip.
Kaya nagkabanggaan sila.
So ngayon, dahilan ng banggaan nila kaninang
Wasak ang ulo ng truck, yung six-wheeler truck.
Banggaan niya kanina
madaling araw, ito
Ayan po, ayan yung
tuloy, oh.
nangyari.
nakaparada po na yan truck sa bandang kanan.
Yan sa kurbada.
Ayan yan, truck na yan.
Oo, papunta to roon.
Wasak na wasak po ang ulo niyan. Yan, yan
Yung sumalubong, ayan
Four-wheeler ba ito o six-wheeler?
po, ayan.
oh, durog.
Ayan o, ang lupit.
Yan, wasak na wasak po ang ulo niyan.
Wasak yung ulo. Yan yan,
Hindi
Kaya
nagbanggaan sa kurbada.
nagbigayan, eh, tulin-tulin.
dito nangyari yan sa unahan lang yan, ayan, sa kurbada na yan.
Dito sa kurbada, nangyari yan.
Kaya guys, sana dito sa mga ganitong sitwasyon dapat
Kabanggaan na.
Napakasikip dyan, hindi
na
Yan din.
sila nagbigayan, pareha silang mabilis.
habaan natin ang pasensya natin. Kasi tingnan mo naman ang sitwasyon ng kalsada.
Kaya yon,
Parang ganun lang din.
banggaan sila.
Once na uminit ka dito at uminit din yung kapwa mo driver,
Makikita nyo naman mga Lods sa
Mamatulin sila dyan eh. Nandyan.
sigurado talagang magkakagulo kayo.
sistema ng kalsada, talagang masikip talaga.
Kaya
Litik ang kalhi.
Kaya dapat
inaano ko lang sa mga kapwa ko
Wasak ah.
talaga konting pasensya lang, bigayan lang
driver, sana maging pasensyoso tayo sa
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 kalsada
banggaan.
iyong
at maging mahinahon lang sa mga nangyayari dito sa kalsada.
sa makikita mo lalo na sa
Kung tayo man magkaroon ng
Pangyon ang napuruhan ah.
masisikip ang daan. Kailangan natin magbigayan, pasensya, mahabang pasensya.
kaengkwentrong ganito, kaya dapat natin habaan ng pasensya.
Kasi tingnan nyo naman po, daming dumadaan ng mga bata.
Diyan din po sa unahan na ng konti, may kurbada na naman po na medyo talagang hindi, ano, blind spot din po siya eh.
Tapos minsan kadalasan mga trailer pa dumadaan dyan. Kasalubong, kaya hindi talaga
Kaya kailangan mo talaga ng pasensya dyan pagka ano. Minsan may mga bata dyan na nanghihingi ng piso-piso, nagta-traffic.
mahabang pasensya mo. Sigurado na to. Kaya dito sa
Ayan,
Sa
kurbada to, maraming
mayroon nga
mga bata na to.
bata dyan nanghihingi
mga bata.
Akala ko tatawid yung maliit na eh.
Ayan, ayan. Oh, tingnan niyo po.
piso-piso.
Napakasikip po ng kalsada na yan.
Pero yung mga bata nga nakakatulong din yun
Kaya
Agisan pumasok
sa pagpasok kasi
talagang kailangan ng mahabang pasensya
yung barya. Barya sa
walang
pagka nagkaroon kayo ng
ilalim.
sigurado.
Oo.
kasalubong dyan.
Hindi kayo kasya ni
Habulin, patay.
Tapos,
Trabador pagkasalubong.
Bata eh.
dito sa
Pagmulan pa tuloy ng
Kailangan nakabigayan talaga.
kahabaan po ito ng Mamplasan.
paghagis mo.
Ang labas po nito doon sa Liip, sa may papuntang Nuvali.
So yun lang mga Lods, Kami po'y papunta ng Asiana at tayo'y binabaybay natin ang kahabaan ng Mamplasan Road.
Ayan po, ayan o. Tingnan po ang kalsada namin at napakaliit niyan. Kaya Pero ang dumadaan, malalaking truck.
Palabas po ng highway.
So, ito na naman sa kurbadang to.
Tayo po ay
Talagang dapat dito masyado kang
Yan, yung video ko na yan, 12
di-deliver sa Siana.
defensive driver ka dito, hindi yung basta-basta ka lang maghaharurot.
minutes. Tatlong kanta.
Po tayo pupunta ngayong
Hindi yung ganun po eh.
12 minutes eh.
Unang-una yan po, masikip na nga po yung kalsada natin.
hapon na to.
May nakaparada pa yan dyan.
Yung mga nakaparking,
Minsan marami yan din hanggang doon sa dulo.
Oh, ito, okay.
masikip na nga ang daan.
May nakaparking pa yan. Kaya lalong sumisikip yung daan.
Di na nga lang
Kaya nga, kaya rin pala natin yan.
masikip na ang daan, dahil pang nakaparking.
Maraming salamat guys sa mga
Hindi ako gaano marunong
Kaya sana
subscriber ko guys, sa walang sawang pagsusubaybay ng aking mga
sumatik eh.
dito sa sitwasyon na to,
bagong upload na video. Maraming maraming
maging
Oo, dito
salamat po at sana
mapagbigay sa
sa Bicol,
po magustuhan niyo
daan, hindi yung
ginamit ni ng
po ang
masyadong mataas ang
kapatid kong babae, chair.
mga bago kong upload kahit po medyo
pride. Taas yung ihi ba,
Clutch eh.
di maganda yung content
ibang daan
Sabi ko pa
natin, pero at least sana po may matutunan kayo
bigyan na lang ng
napatawa nga ako sa pag
kahit konting
daan para sa
namakbo ko eh.
pangaral o
Napapaklats ako eh.
driver.
kahit konting kaalaman sa larangan ng kalsada.
Kaya ano,
Kagaya po dito,
Tama ka talaga,
kurbada dito,
kurbadang-kurbada din.
no?
lalo na yung mga tricycle, mga
Diyan po ang madalas may mag-aksidente. Kasi po yung mga
Napahanap pa ng preno sa
medyo dito sa
motor,
paa.
kurbadang to, yan, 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 yan.
tricycle, mabibilis po sila dyan.
Masyadong mabibilis yung mga motor, tricycle.
Diyan na kurbada na yan. Kaya talagang dapat ay maging maingat po tayo.
Kaya mga lods, dapat mag-ingat-ingat po tayo sa kurbadang yan.
Ayan po, dyan din po sa sunod, puro kurbada po dito sa amin sa lugar na ito. Kaya masikip na nga yung kalsada, maliit ang kalsada, ang lalaki ang truck na dumadaan.
Kaya nito, nag-stop. Hindi ka dyan mag-stop, hindi kayo magkakasya. Pag hindi mo pinagbigyan paparating.
Ayan po, oh, pag hindi ka talaga tumigil at talagang pilit mong sasalubungin yung kasalubong mo, hindi kayo makakarating sa paroroonan nyo.
Yan, mga kurbada na yan. Pagmasdan nyo mga lods, talagang napakasikip ng daan sa lugar namin.
Ayan po. Ayan po, nasa unahan ko po ay kasama kong 10-wheeler yan.
Yan sa pinagtatrabaho.
10-wheeler driver yan, yung kasamahan kong driver yan.
Kaya muna yung 10-wheeler na yun, samahan natin.
Ayan po, ayan. Tingnan nyo po. Ayan, ang daan, oh.
Basta dito ang kurbada, yan, yan, yan.
Talagang kakainin mo yung kalsada kasi pag hindi mo, ayun, malalaglag ka.
Tingnan mo, para kang mahuhulog na sa bangin.
Parang malalaglag ka na sa bangin eh, kasi masikip nga yung kalsada po eh.
Kaya para kang mahuhulog na sa bangin, yung paisa-isa pang kurbada.
Sa sobrang sikip ng kalsada, talagang mahaba ang pasensya pag nagkaroon ka ng kasalubong.
Kailangan talaga magbubusina ka dyan para hindi kayo magbanggaan. Yan o. Tingnan mo natin.
Kaya, yun, dapat ay maging mahinahon at maayos ang
Grabe, ang lupit niya o. Lupit, ang lupit. Sobrang kurbada yan. Masikip na kurbadang
Puro
pagmamaneho dito sa ganitong sitwasyon
kurbada.
ma-realize niya rin yung ginagawa niya sa
ng kalsada.
Kailangan talaga
kapwa niya.
O dito po sa kahabaan po na ito, lalo na po dito,
mahabang pasensya mga lods.
Kasi, ganito,
minsan tutulin ho yun, kagaya nun, tulin ng motor.
Kaya yun.
nung isang araw, di siya
Tapos may biglang kasalubong, naku po.
Siya na pala mga lods.
mapakali.
Maraming salamat sa mga
Kaya ingat-ingat lang po.
Puta, na-picture na ata ako ng gwardiya.
subscriber ko na sa YouTube channel ko,
Kasi natulog ako doon sa may
O,
BERMSVLOG.
helmetan eh.
si dito guys,
Naka-duty ako.
Nagpapasalamat ako ng
sa kurbada nito,
Di siya mapakali, pagtangay ko.
maraming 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 salamat.
Talang sa na-picture na kaya ako.
talagang
Sabi ko, ewan tayo.
At higit sa lahat din sa mga hindi pa
kailangan ng mahabang pasensya.
Oo.
nakapag-subscribe sa YouTube channel ko,
Paano hit?
Ayan po,
BERMSVLOG, shout out sa inyo.
ayan, tignan nyo po, ang sikip-sikip po, talagang magbibigayan na
Maraming salamat din sa inyo sa mga pag-subscribe
Tumatras yun.
po tayo dito sa lugar na to.
channel ko. Ayan po, nag-video, nag-stop ulit kasi
Hindi ka po tumigil at may pasalubong, hindi po kayo talaga makakapasok.
Ah. May kinuha pa natin ano?
kurbada din po yan dyan. Kurbada pa tayo.
Mahaba-habang pasensya ang kailangan pag ikaw ay dumaan dito sa lugar na to.
Kailangan talaga mahirap
Dati kasi may pinictura yung
Kasi pag yung
Ayan po ang kurbada na yan
siguro.
Oo.
po.
Sa DCP,
hindi kayo
Ayan,
natanggal din.
magkakasya.
Dito, mayroon din.
tingnan nyo po.
Kailangan niya ng mahabang pasensya.
Repair natin rin natanggal.
Kaya medyo natagalan ng
Picture niya tapos
Oo,
siguro may
tinumbok.
dinala sa office, gago.
paparating na ano na sasakyan.
Hoy!
Ay, si ano pala
<laughs>
Kaya sa
bumaba yung pahinante.
Tumbok niya.
Oo, hindi niya alam na
Dinala sa office.
Oh, yan
Malaga, yung kanyang
kahit sa mga simpleng bagay,
po guys. Oh.
stop. Pero lang
Napaka-kurbadang kurbada yan po.
kakaroon ka rin ng, dahil ang balik sa'yo niyan, hindi lang yan.
Pagmasdan nyo po ah. Kung ano yung sinasabi ko,
Kaya inano siya.
Oo.
talagang kurbadang kurbada po yan.
Kala niya picturean din siya.
Parang ano siya,
Ayan, tricycle nga po eh.
Din.
Hirap na hirap eh.
parang ano siya sa sarili niya eh. Siyempre ginawa niya eh.
Dapat sa mga ganyan,
Talagang dapat dun sa
Okay.
kahit tricycle,
dulo na yun, dapat titigil ka eh.
So, sinasabihan ko nga eh.
talaga pag nagsabay kayo,
Ayan, ayan. Maraming maraming salamat guys.
Eh, matigas din ang ulo eh.
At
Amo ko na pinsan ko pero matigas ang ulo.
nasa kurbada
tuloy-tuloy na po tayo sa
Ano ba yan?
Sa kurbada ba?
Oo, tulad nung ginawa niya sa helper niya.
biyahe. Sige po guys, maraming salamat guys. Muli, paki-subscribe po
Oo, helper niya dito.
Talaga yung
ang YouTube channel ko, BERMSVLOG.
Akala niya magandang ginawa niya ngayon.
Pero ang mga dumadaan, mga dambuhala,
Kaya mo siya kung anong gusto niya eh.
Maraming salamat po sa mga hindi pa po nakasubscribe.
mga trailer, wheeler.
Pa-subscribe naman po. Maraming maraming salamat.
Pwede
God bless po.
Minsan nga eh, may nakakasalubong kami rito eh.
patulong siya kaya wala ka namang ano
Kaya,
Na isang tricycle driver.
gagawin. Hindi mo naman siya tulungan mo ba
gagawin niya.
Talagang pinatay niya yung tricycle niya sa gitna ng kalsada.
mag-drive yung driver mo?
Mayroon pa naman sa likod natin, ayos na.
Ayaw ibigay. Masyadong mataas.
Kasi basura.
Kaya yung mga ganong sistema, yung mga ganong sitwasyon, huwag nyo nang papatulan yung ganong tao.
Ba? Kasa?
Pinatulan mo, lalo lang gugulo.
Maliit lang pala eh.
Lalo lang gugulo yung nangyayari sa inyong dalawa.
Ito lang pala eh. Daming sa pangsabong dito ah.
Pwede ko na lang muna. Pasensya. Siyempre, gaya ko na yung daanan ko, tumigil. Kailangan ako ang mag-aantay sa ko. Wheeler yung dala ko eh.
Gapusan.
So dapat yung tricycle ang pero umabot din ng mga 30 minutes bago siya umalis sa harapan ko.
Gapo, gapo.
Dahil matigas nga siya, siga-siga eh. Siga-siga sa ganyan lang siguro kung saan lugar yan sa mga kanto. Hindi niya lang nakilala. Pero bayaan mo na yun mga lods. Talagang ganyan talaga sa kalsada. Wala nang karamdaman ng ganyan, lalo yung may naka-encounter. Kaya ito na lang masasabi ko mga lods. So, mag-ingat na lang po tayo lagi sa ating pagmamaneho. Lagi tayong mapagpasensya at habaan natin, lawakan natin ang pasensya pag tayo ay nasa kalsada, mag-ingat tayo. Para kung maka-encounter man tayo ng driver natin, ng kapwa natin driver na medyo mainit din ang ulo, so hayaan mo na lang sa ulo, sabayan mo. Tayo na lang ang mag-adjust.
Yun lamang po mga lods, sana po ay may natutunan kayo sa video nito anong aral sa pagmamaneho lalo na sa mga driver, lalo na sa malalaking truck kagaya ko ay sana po ay may natutunan.
Hihila ako, pre.
Lamang po mga lods, sana po ay maraming salamat po mga lods. God bless po. Shout out ulit mga lods sa mga ano ko, sa subscriber ko. Sana po ay kayo magsawang manood ng aking upload na video.
Chick na malupit ang katawan, parang gusto kong sumama sa kanya kahit.